Hello guys, good morning Philippines. Lakaw na pud mi dire. Madto na pud mi sa magbaktas na pud mi dire sa bukid, Ginoo ko.
Lakad sa bukid.
Laban. Naa na pud si madam, maningil na pud siya 5-6. <laughs> Maningil na pud siya siyang 5-6.
Gago.
Huh. Akala ko sa Pilipinas lang may 5-6, dito rin pala sa Dubai. Dito rin pala sa UAE may 5-6.
Ang importante, day.
Tingnan nyo naman ang aming costume, guys.
Ang importante, day, huwag masunog yung mukha.
Oo naman. Tingnan nyo naman ang kapaligiran kung gaano ba siya kainit. Init! Look at this. Mukhang to, poker face. <laughs> Yes, si poker face. <laughs> Papa poker. Kahit sobrang init na ito. <laughs> Itong dalawa to, oh,
Dalawa. Hindi ma...
nag-discussion pa dito sa ang init. Ay nako, tumabi kayo.